Yan mga katimbang, ito po ulit yung nabili nating kalakal ngayong araw ng Huwebes. Kakaunti laang po. Yan mga katimbang, may mga sticker na tayong nakalagay sa ating motor. Ayan mga katimbang. Ayan mga katimbang, ang nabili nating kalakal ngayong araw, medyo kakaunti. At dahil po kagahapon ay hindi tayo nakapangalakal dahil nasiraan yung ating motor kagahapon pagdating natin ng Sampaloc. Kaya ngayon namang araw, wala, kakaunti yung nabili natin. Sadyang ganito lang talaga mga katimbang, tiyagaan lang talaga ang ating pangangalakal. Minsan marami, minsan kakaunti, minsan naman wala din. Kaya kailangan lang natin magtiyaga mga katimbang. At yung mga katimbang, oh, nakabili pa pala tayo ng tangke. Bulok na siya, kaya ipapatimbang na rin natin. Yung mga katimbang, yung tangke, yung bulok na yung pinakampuwitan niya. Sayang kung ari pa sana. Ay, nakabili tayo ng sirang electric fan. Kakalagin natin yan. Kukain ulit natin yung tanso mga katimbang. Kaya mga nabili natin. Kakaunti lang ang nabili mga katimbang. Let's go mga katimbang. Pipili na tayo ng ating kalakal. Yan mga katimbang. Aray ko. Mga katimbang, tapos na tayo magpili. Balik na ulit tayo.
Yan, mga katimbang, pabalik na tayo. Dito ko na po tatapusin ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood, mga katimbang. Huwag po natin kalimutan mag-follow sa ating official account. Maraming salamat sa inyong panonood, mga katimbang. Bye!